Mga kababayan, nababahala po ngayon ang mga tao sa Mindanao dahil sa isang kakaiba at misteryosong tunog na kanilang naririnig. As in, napakaraming tao sa iba't ibang lugar sa Mindanao ang nakarinig at nakarecord ng nakakapanindig balahibong tunog. Nakakarinig di umano ang mga tao ng mga malalakas na tambol, tunog ng trumpeta, at yung ilan naman ay nakakarinig ng mga upbeat song na para bang mayroong isang disco. Namataan ang lahat ng ito matapos mangyari ang sunod-sunod na lindol dito sa Mindanao. At hindi lamang yan, viral din ngayon ang nangyayari sa Mongolia kung saan naging kulay pula ang kanilang kalangitan. Ano na nga ba ang nangyayari sa ating mundo? Mayroon nga bang paliwanag ang mga scientist sa mga phenomenang ito? Or ito na ang mga pangyayaring dapat katakutan at paghandaan ng sangkatauhan? Well, gusto mong malaman ang buong kwento? Tara, pag-usapan natin yan. Ang larawang ito ay kuha ng ilang mga mamamayan sa Mongolia, kung saan makikita nga natin dyan na naging kulay pula na nga ang kanilang kalangitan. Gabi nang makuhanan ng mga tao ang senaryong iyan. Dahil dito, marami ang nabahala at marami naman ang namangha dahil sobrang pambihira talaga ang naturang view. Pero bago po tayo matakot at bago natin i-link sa katapusan ng mundo ang view na yan, eh alamin muna natin ang paliwanag ng science sa phenomenang ito. Ayon po sa ulat ng Samaa T V at ilan pang mga website, ang phenomenang iyan ay tinatawag na Blood Red Aurora. Yes po, ang phenomenang ito ay katulad lang din ng Aurora Borealis or Northern Lights na pinuntahan po ng ng KathNiel. Well, anyway, mag-move on na po tayong mga KathNiel fans ha. Lalong-lalo na sa asawa ko, special mention na sobrang stress na stress na at iyak ng iyak sa hiwalayang ito. Gamitin muna natin ang larawang ito ng KathNiel nung sila ay pumunta sa Iceland at tiningnan ang Northern Lights. Makikita natin dyan na napakaganda po talaga ng view. Yang tinitignan po nila Daniel at Kathryn, yan po ay tinatawag na Aurora Borealis or Northern Lights. Ito ay mga solar particles na dumadaloy mula sa araw papunta sa ibabaw ng Earth. At madalas nga po itong nakikita sa mga bansang nasa northern part ng ating mundo. At yung nakita nga po sa Mongolia ay isang uri lang din ng Aurora Borealis. Pero ang malaking katanungan ngayon, Bakit kulay red ang kanyang kulay? Ang usual po kasi na kulay nito ay blue or green. Bihira lang talaga na maging red ang isang Aurora Borealis. Nagiging kulay red lamang ito kapag mayroong napakalakas na solar storm. At maaring nangyari nga yun. Kapag mayroon po kasing napakalakas na solar storm, dadaloy ang mga charged particles mula sa araw. At kapag dumadaloy ang mga charged particles na iyon, ang iba sa kanila ay mapapadpad sa Earth's atmosphere. At the moment na ito ay makarating sa Earth's atmosphere, matatamaan ang oxygen. At yung oxygen kapag natamaan, magiging kulay red or mag-glow ng red. At yun nga po ang paliwanag ng ilang mga eksperto patungkol sa phenomena na nangyari sa Mongolia. Well, hindi po ako nagsabi niya na, kundi ang mga article na ito. You can research more and you can read it para makumpirma ang patungkol dito. Pag-usapan naman po natin ang mga misteryosong nangyayari ngayon sa Mindanao. Noong Sabado, December two, binulabog ng napakalakas na lindol ang buong Mindanao. Ayon sa Reuters dot com, umabot sa seven point five magnitude ang lakas ng lindol na ito. Pagkatapos ng lindol, na-raised ang posibilidad na magkaroon ng tsunami, kaya pinalikas or pina-evacuate ang ilang mga residente. At marahil dahil sa aftershock ay nasundan pa ang lindol na yon. At muli na namang nasundan noong December four ng alas tres ng madaling araw. At sa gitna ng lahat ng sunod-sunod na lindol na ito ay mayroon pang ipinangamba at ikinabahala ang mga tao. Ito ay walang iba kundi ang misteryosong tunog na kanilang naririnig. At dahil nga po sa takot ng iilan, pinangalanan nila ang naturang tunog na Music of Death. Yung iba naman ay naniniwala na ito ay gawa ng mga engkanto. Actually, iba-iba po ang naririnig ng mga tao sa iba't ibang lugar. Yung iba ay nagsasabi na nakakarinig sila na para bang mayroong isang disco. Yung iba naman ay nakakarinig ng mga malalakas na tambol or drums. Yung iba naman ay nakakarinig ng mga trumpeta na umaalingawngaw. At yung iilan naman ay nakakarinig ng nakakatakot at nakakapanindig balahibong tunog. Narito po at pakinggan natin ang nai-record sa cellphone na tunog na narinig ng ating kababayan dito sa Mindanao. At dahil nga po ito ay narinig throughout Mindanao, napakaraming mga kababayan natin ang nagtatanong at nagpost patungkol rito. Actually, ang katotohanan po niyan ay wala tayong dapat na ikabahala dahil normal na nakakarinig tayong mga tao ng ganitong klaseng tunog bago at pagkatapos na mangyari ang isang lindol. Ayon sa pag-aaral ng website na members dot l c dot j p, Tinatawag nila itong earthquake sounds or seismic waves. Ang seismic waves ay isang vibration na dumadaloy mula sa pinagmula ng earthquake papunta sa radius na naaapektuhan nito. At ayon nga po sa pag-aaral na ito, ang tunog ng palakpakan ng tao, tunog ng pinapadulas na malaking kahoy, tunog ng isang bongo drums, o di kaya tunog ng isang bass ay ilan lamang sa mga tunog na katulad ng tunog ng seismic waves. At kung iisipin po nating mabuti mga kababayan, nagpuproduce nga ng tunog itong dalawang kamay natin kapag nagbubunggo. How much more pa kaya ang mga tectonic plates kapag nagbungguan? So technically speaking, kapag nagbungguan ang mga tectonic plates sa ilalim ng lupa, eh magpuproduce rin ito ng napakalakas na tunog dahil napakalaki ng mga iyon. At dahil nga po ito ay nasa ilalim, madalas yung vibration na lang talaga ang ating naririnig o di kaya yung tinatawag nila na seismic waves. At eto pa po ang na-o-observe ko. During lindol, umaalog yung bahay at umaalog yung mga gamit. Therefore, nagpuproduce ang mga yan ng tunog. At halos lahat ng bahay na apektado ng lindol ay mayroong napuproduce na tunog. So dahil magkakaiba ang itsura ng mga bahay at magkakaiba rin ang mga gamit sa loob, therefore, magpuproduce ito ng iba't ibang tunog. At kapag pinagsama ang tunog ng mga bahay na apektado ng lindol, ay sigurado akong magpuproduce ito ng isang mas malakas na tunog. The logic behind this theory mga kababayan na naisip ko ay yung mga speakers. Kahit na maliliit, kapag ito ay pinagsama, ay magpuproduce pa rin sila ng napakalakas na tunog. Kaya sa aking opinion, marahil ito ang dahilan kung bakit nakakarinig tayo ng mga kakaibang tunog tulad ng tunog ng mga trumpeta or di kaya tunog ng isang nagpaparade pagkatapos ng lindol. Sa aking palagay, ang tunog na yon ay nanggagaling sa mga pinagsamang tunog ng mga niyanig na bahay o di kaya structure. Pero maaring tama or mali ako sa aking opinion or teorya. Pero isa lang talaga ang malinaw sa lahat base sa pag-aaral ng mga scientist, ang tunog na yon ay dahil sa seismic waves. Pero ang malaking katanungan ngayon, bakit iba-iba ang naririnig ng mga tao? Well, nakadepende po kasi ito sa lokasyon kung saan ka naroroon. Kung ikaw ba ay mas malapit sa pinagmula ng lindol or mas malayo dito. Pero hindi pa po dyan natatapos ang ating istorya mga kababayan dahil nitong mga nakaraang araw lamang sa gitna ng sunod-sunod na lindol ay mayroong namataan na isang kakaibang bagay sa kalangitan na para bang isang spaceship or U F O. Ano nga ba ito? At hindi lamang yan, mayroon ding lumitaw na para bang isang green light laser na nakita ng mga tao. At higit sa lahat, naging usap-usapan rin ang isang babaeng ito dahil tila ba na-predict niya ang mangyayaring lindol. Bago kasi ito mangyari ay nagbigay siya ng babala sa mga tao at ang babalang kanyang binitawan ay galing di umano sa itaas. Well, pag-uusapan po natin sa mga susunod na kabanata ang kanyang kwento. Para sa marami pang konspirasiya at kaalaman, patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si EVAD P U P. Mabuhay ang bansang Pilipinas! Peace out! Boom!